Yo, what's up mga boss, idol? Uh, magandang tanghali sa inyong lahat. Nandito na naman ako for today's video mga idol. Magpapaligo ako ng mga Y B kasi aalisin ko na yung tape sa kanilang pakpak na tigtatatlo para umpisa na natin magpalabasin ng walang tape. It's walaan time mga idol. At uh, babasahin ko muna mga ibon mga idol, yung basang-basa talaga. Tapos ngayon, ang oras natin ay eleven fourteen. Ah, uh, saktong-sakto mainit para hindi sila pumitik kasi mainit nga. Tapos basang-basa pa sila. Kaya okay na okay yung time na to. Tara idol mo, samahan niyo ako, paligo natin. Ayun nga mga idol, kukunin ko na yung mga Y B na papaliguan ko. Apat yon. Tatlo doon naka one bat. N D R ring, N D R. Ah, uh, ngayon ko pala sila alpasan na walang tape kasi pinagulang ko muna. Ito mga idol, kukunin ko lang. Bali tatlo. Ah, apat. Apat sila lalabas. Pero yung isa, yung isa doon, ano, old bird na late ng B R P A. Yan mga idol. Kita nyo may tape. Yan. May tape magkabila. Aalisin ko to mga idol. Kasi, ano, buo na pasya ko. Aalpasan ko na sila. Aalisin ko ng tape mga idol. Ah, tigas ng tape. Yan. Alis na yung isa. Kabila naman. Tigas. Yung. Yan mga idol. Tanggal na. Tape. Yan. Paliguan natin mga idol. Okay, aalisin ko muna lahat yung apat. Para mabilis. Yan mga idol. Balikan ko kaya. Yo, yo mga idol. Uh, last one na to. Uh, tinatanggal ko ng tape. Ito na yung huli. Tanggal ko yung tatlo. Paapat na to. Mahirap pala magtanggal ng tape. Sisira yung pakpak. Pag uh, hindi mo iningatan yung pakpak, mabubunot. Sayang. Dati kasi mga boss, yung sistema ko ng pagbabatcher ng ibon, ano, nagpe-feathering ako.
Eh, ang feathering masyadong matagal ang proseso. Naiinip ako. Naiinip akong lumipad sila. Kaya ang ginawa ko, tinipan ko na lang. Pero binabad ko sila sa viewing. Sa viewing area muna bago ako nag-tape. Alam, yung alam ko medyo magulang-gulang na, yung kaya nila lumipad, tsaka ako nilagyan ng tape. Yan mga idol. Apat na sila. Ah, uh, uh, kita nyo naman oh, magulang na. May bagsak ng isang bagwes. Ah, padalwa na oh. Ah, padalwa na. Ngayon pa lang sila lalabas ng walang tape. Mga idol, paliguan ko muna. Ah. Taas. Kailangan na nga, basang-basa. Para hindi makapitik agad. Ano, viewing muna sila sa labas. Walang tape. Kailangan basang-basa. Pinorse bath natin sila. Kailangan talaga basang-basa eh. Hindi pwedeng basta ligo lang. Baka mapitik yan mga idol, basang-basa na. six zero. Ito muna. Huwag natin yung tatlo. Ah. Napaligo ko na sila lahat mga boss. Pinabasang-basa ko yung pakpak nila. Shoutout sa inyo lahat mga boss. Yung mga nalaro ng N D R, one bat. Yan mga boss. Ito pa lang yung one bat ko ha. Ito pa lang. July nine laro. Wala pa akong ano, nalipad na matagal. Sila pa lang. Hindi pa ka nalipad eh. Kabatya rin pa lang. Yung iba, ano, magulang na. Nalipad na. Dito, kabatya pa lang ako. Super late. Kailangan basang-basa. Hindi pwede basta-basa lang. Ah! Ito pa. Si Grayson. Tingnan natin mamaya kung pipitik sila. Kaya mga idol, force bat tayo. Force bat. Hindi pwedeng self bat lang nila. Kailangan natin basang-basa. Yan. Last one. Pula na lang. Ito, yung hinabol ng aso. Ito na lang mga boss. Yung hinabol ng aso. Ah, wala na tape yan ah. Malaki naman ito. Malakas na. Pagka hindi nyo pinaliguan talaga, pitik agad to. Eh, ito nga pala. Nalipad kahit na tape. Yung pang walang tape. Lang. Masyado akong pandalas eh. Huwag na lang. Kalpasan kita.
Hindi pwede, hindi pwede. Yan. Bila, tingin. Okay na. Yo mga idol, aalpasan na natin sila. Ilalabas na natin sila. Ito mga idol, lalabas na natin sa trapdoor. Unang alpas na walang tape. Okay. Oh, labas. Oh, labas. Labas. Hmm. Wala na kayong tape ha. Labas. Yo mga boss. Pakita natin sa labas. Mga boss, ang mga ibon sa labas. Unang labas nila na walang tape. Yan. Lumipat agad sila doon sa bubong. Yan. Magpapatuyo na agad sila. Oh, wala mo nang pipitik ha. Kahit matuyo kayo, huwag mo na kayo pipitik. Viewing, viewing muna kayo. Ito yung aking problema dito eh. Itong asong to. Yan. Ito yung problema ko dito. Si Mocha. Lilipat ko ba ito ng pwesto? Kasi nabubulabog niya yung kalapate. Yan. Yan mga boss. Nasa bubong na. Uf, sana hindi magpitikan agad. Yan. Sana hindi sila magpitikan. Tatlo nandun na. Tignan nyo, basang-basa yan. Pero nakapitik sila papunta sa bubong. Kasi nga matanda na sila. May edad na mga yan. May edad na. Pero ngayon ko lang sila inalpasan. Sana hindi magpitikan. Kung magpitikan man, sana makauwi. Na. Unang alpas na walang tape. Yung isa nandun, you know, si Graciel. Ayun mga idol kalapatids. Balitaan ko kayo mamaya kung ano mangyayari. Ah mga boss, ang bilis matuyo. Palibasa sobrang init. Ito yung si Pula, tuyo na agad. You know? Naku po. Huwag naman sana kayo pipitik agad. Ang bilis matuyo. Kita niyo naman kanina, basang-basa. Naliguan ko. Tapos ngayon, tuyo na. Iba yan? Bilis matuyo. Kalili, basang-basa lang kanina. Tuyo na agad.
Mga boss, sana naman di magpitikan. Ito yung nakakatakot sa part na to eh. Ang pagkakalapate. Yung pagpapaamo ng mga inakay nyo. Lalo na't mahal yung singsing. Naku. Mahal na yung singsing. Yung ibon nyo pa, eh, hindi kasi sabi magaling ibon ko. Pero <laughs> may lasa din yung presyo, mga idol. Mga idol. So, update update na lang tayo mamaya. Peace. So, yung mga idol kalapatids, uh, umakyat pa talaga ako dito sa bubong para ma-monitor ko yung mga Y B ko. Kung magpitikan man, kita ko saan pupunta. You know, mga Y B. Pakita ko sa inyo ng ayos. Mga idol kalapatids, andito ako sa bubong namin sa taas para kita ko, ma-monitor ko yung kilos nila. At pagpitik sila, pag pumitik, alam ko kung saan pumunta. Kita ko. Hindi ako kinakabahan na baka mapunta kay Boy Dagit kasi alam ko kung saan nagpunta. Ano mga idol, nanunuka-nuka lang sila doon. Ano, anytime. Anytime. <laughs> Yan, kinakabahan ako kay Pula. Kalabaw. Anytime pwede sila pumitik kasi tuyo na. Bilis silang natuyo. Kakabasa ko lang eh. Tuyong-tuyo na agad sila oh. Tsaka mga idol, kung sakali pumitik to at mapunta sa inyo, sana naman ang pabalik. Huwag sana pag-interesan. Naku po, uminit na sa bubong. Ah, sakit na sa mukha. Ala, tama nyo, ang tirka-tirka ang araw. Naku po, init ah. Hindi ko man. Ang painit dito. Oh my God. Init. Kaya mga dito, dito tayo mga dito na sila. Kasi meron silang parang ilubong namin kaya kita. Kasi dito sa taas. Parang ito mga idol. Ito yung paligid sa amin. Okay, okay, okay. Meron na po mga. Yan yung trademark nila. Okay. Tsaka ito mga namin na gabi. Yan yun. Okay, ako mamaya. Peace. So, yung mga idol, uh, unti-unti ko silang binubugaw doon papunta sa sa loob. Yun. Oh, oh, diyan ka lang, diyan ka lang sa loob. Huwag mo na kayo pipitik. Yan. Unti-unti ko silang binubugaw sa loob, mga idol. Ah, uh, yan, ito na yung isa. Lipat, lipat, lipat sa loob. Lipat sa loob, lipat. Yan.
Yung. Yan mga idol, nandun na sila sa loob. Yan. Ay, yan na ang balita sa mga Y B. Pumwesto na ulit sa loob. Ganyan lang kayo, viewing lang kayo dyan. Viewing, viewing lang mga idol. Mukhang wala pa pipitik sa mga to. Sa oras ng mga to. Ayan. Kaya ano, maya maya papasukin natin mga yan. Okay na yung ganito. Yung ilang, ilang oras sa labas mga idol. Maganda na mga yan, no? One bat mga yan. Si Gracel, hindi yan naka one bat. Old bird yan, B R P A. Last South. Hindi ko na ilaro yung ibon na yun kasi ah, hindi pala talaga may lalaro dahil nga namatay. Namatay yung Y B na o na sinuksukan ko niyan. Kaya di na palaro. Tinabi ko yung singsing. Tapos eh, yung nagka meron ng bagong inakay, nilagay ko dyan kay Gracel. Yan mga boss. Update ko kayo pag napasok na sila. Mga idol, bababa na ako sa taas. Ah, bababa na ako galing taas <laughs> pala. Ah, ito na mga ibon. Yan. Yan, baba na sila sa loob. Medyo nakahinga na, medyo nakahinga na tayo ng konti. Kasi nasa loob na sila. Pinapasok ko na rin kasi sobrang init. Alas dose na. Alas dose tapat na. Ang init na sa bubong. Pause-pause na ako. Grabe. So mga idol, hanggang dito na lang muna tayo. At abangan nyo sa aking YouTube channel mga boss. Yeah, tutumba pa ako. Yeah mga idol. Yan. Papakita ko lang sa inyo yung mga batcher na mga idol. Yan, ito batcher na yan. Itim. Tapos yung gray cell, batcher na din. Tapos yung dalawa doon. Yan. Ah, black check, tsaka parang ano ba tawag doon? Ano ba tawag diyan sa kulay na yan? Yan. Kaya yan, ano kulay tawag yan? Ah, boss. Batcher na sila. Apat yon. Tapos may dalawang tipler. Yung dalawang tipler ito, batcher na. Yan, isa. Yan ang isa. Yan. Idol, hanggang dito na lang muna. Uh, please like, share, comment, and subscribe. Peace out.